Mataas, malaki, dominante. Ganyan ilarawan ang The Rock ng Philippine Basketball Association si Asi Taulava. Kinikilala si Asi na isa sa pinakadominante na Filipino basketball player na naglaro bilang sentro. At kinilala din na ang jersey number na 88 ay pawang kay Asi lamang. Sa kanyang 24 na taong karir sa liga, ginamit ng maayos ni Asi ang kanyang laki at lakas para higitan at makalamang sa kanyang mga kalaban, lalo na sa puntos at rebounds. Dahil dito, ilang beses siya naging membro ng Philippine National Team sa mga international competition. Mula sa PBL, pumasok si Taulava sa PBA noong 1999 na direktang kinuha ng koponang Mobiline Phone Pals. At dahil sa angking niyang kakayahan, umusbong ang kanyang pangalan bilang top center ng liga. Di kalaunan, tinanghal si Asi bilang 2003 Most Valuable Player o MVP ng PBA. Matapos ang 8 taon sa TNT, na-trade si Asi Taulava sa Coca-Cola Tigers kung saan siya ay nanatili hanggang 2010.
How do you feel about this trade?
Oh, it's okay. It's nothing bad. It's a profession we're in. And Talk 'N Text wanted to take a different direction, and they decided to trade me. So they felt Ali would be more suitable for their team because they had to make some changes because, well, we were 500, 5-5. But it was nothing personal. I don't hold any grudges. I don't hold anything against my management, my former management. I think they did it for the best interest of the team.
Were you surprised at all by this trade?
Yeah, I was shocked by it, but you get over it. You just think, there's a reason for everything. I came here to Coke. There's something in storage for me here. I can try to help turn this team around because probably my management, former management, didn't think everything was going well with me at Talk 'N Text.
Nailipat naman siya sa Meralco Bolts, leading the team for 2 seasons with his presence and style hanggang 2012. Nagdesisyon si Asi Taulava na iwanan ng PBA para lumaro para sa San Miguel Beermen sa ABL. Pero di kalaunan ay bumalik din siya sa PBA noong 2013 kung saan ay nasign siya na maglaro para sa Air 21 Express. Sadyang kinigigiliwan at hinahangaan ng marami si Asi Taulava sa larangan ng Philippine basketball. Para sa basketball fans, di nila makakalimutan ang signature niyang kulay ng buhok at pagkalbo sa kanyang ulo sa mga nagdaan niyang laban. Pero dahil sa laki niya at lakas, noong kasagsagan ng career, tinawag siyang The Rock. Kahit sino ang bumangga, sira.
Dahil din sa pagkakilala sa kanya, ambassador din siya ng sports clothing brand na Under Armour. Si Asi Taulava ay tuluyan ng nagretiro sa edad na 50 noong December 8, 2023 at naging masaya ako na nakilala at naging kaibigan ko ang nag-iisang Asi Taulava. Maraming salamat sa pagpapakita ng iyong galing, Asi Taulava, ang nag-iisang The Rock ng Philippine Basketball.